Okay mga kaibigan, nandito po tayo ngayon sa Sitio Gulod, Barangay San Vicente, Santa Maria, Bulacan. Ayan po. Upang malaman natin kung ano ang kanya naging paghahanda ngayong uh, tag-init. Ngayon, tatanungin natin itong isang uh, magandang ginang upang malaman natin kung ano ang kanyang naging paghahanda. <laughs> Oh, maganda magandang umaga, Rowena. O na, kumusta na?
Morning po! Okay naman po.
<laughs> uh, okay.
Happy.
Ano ba naging uh, problema ngayon? Uh, nagkaroon ba ng problema dito sa iyong manukan ngayong uh, sobrang init ng panahon?
Na, opo, malaki po na nangyari kasi ano, sa sobrang init, na, merong nalumpo, tapos hindi kumakain, hindi makatayo.
Oho. Oho.
Lahat yon sinurvive ko.
Oho.
Hiniwalay ko sila, tapos talagang inisa-isa ko silang bigyan ng antibiotic.
Okay, good. Oo.
Ah, kusa ko na silang pinaiinom kasi pag hihintayin ko uminom sila, parang hindi nila kaya.
Oho.
Kaya ginagawa ko, iniisa-isa ko talaga three times a day.
Mm-mm. Ayun, ayun.
Ginagawa ko sa kanila. Kasi unti-unti silang nakaka-survive, nakakatayo na, tapos nakakain na. Sabi ko sa kanila, di na baling wag na muna kayo mag-itlog. Ang mahalaga, maging okay kayo.
Okay, good yan.
Isa, isa rin
<laughs> Good.